Ayan. Teka, mamaya, mamaya.
Huwag mo sama mukha. Huwag mo sama mukha ko, kamay ko lang.
<clears throat>
Ito.
Hello guys, turuan ko muna si Miss kung paano mag-calibrate ng coinslot.
Ito. Pindot.
Kasi ito, ito muna ang ano natin to.
Sabay.
Videohin muna natin to kung paano i-calibrate yan. Lumang piso, bagong piso, lumang limang piso, bagong 5 piso, tsaka lumang 10 piso. At saka bagong 10 piso. Bali anim sila lahat na coins. Ito yung paano gawin ang bilang. So ito. Umpisa na namin guys eh. Pindutin mo yung dalawang baba sabay.
Ito.
Sabay. Bitaw. Ayan. Sa taas.
Ito.
Oh. Hindi, tagal mo eh, ano. Ayan, bitaw. Ayan, eh. Tapos sa baba.
Dalawa din.
Isa lang.
Ito.
Oh. Bitaw. Oh, ayan. Anong nalagay yan? Anim.
6.
Oh, anim. Kailangan pindutin mo ulit sa taas.
Ito.
Oh. Bitaw. Oh, yan. It's 1. So, it's 1. It's 1 ay piso. So, sana ba yung isa dito?
Ito yung piso.
Hindi pa yan, hindi pa yan. Mamaya pa yan. Oh, count. It's 1. Eh, ibig sabihin, lumang piso. Wag mo muna yan. Diyan muna tayo magbilang.
Ay, okay. Sige.
Magbilang ka na muna ng yan sa baba. Bilang ka ng 20.
Dito.
Oh, 1. Bawasan mo rin sa kabila. Kasi 30 kagad siya, 20 lang tayo.
Ito.
Ayan. Oh, okay, sa taas. P. Ang value ng P, yan value, kung ilan ang halaga. So, piso lang, isa lang bilang dyan. Isa, pindutin mo isa. Yan. Yan. Okay. Sa taas.
Ay.
Oh, F1, F, sa F, tolerance, magbilang ka ng 10 dyan sa baba.
Dito.
Oh, 1. 15, bawasan mo. Dahil 15 siya, yan. Okay, sa taas. Bitaw. Oh. H2. So, H2 naman, ganun ulit. Count ka ng 20 sa ano na yan, sa H2. Ibig sabihin, bagong piso na yan. Sige. Bawasan mo, 20 lang. Yan. Okay sa taas. Yan. Tapos, P2, P. Ibig sabihin sa pangalawa, ito, sa pangalawa, bagong piso. Isa lang din bilang mo, piso yan eh. Pindutin mo, yan, isa. Okay sa taas. Nagre-reflex ng ano yung ano dito. Yan. Sige. So, tolerance, 10.
Dito ka.
F, sa F. 10, oh, 10.
Ganito, pindutin.
Oh, bawasan mo.
Ayan, okay sa taas. Ayan, H3. So, H3 sa lumang piso. Si magbilang ka uli ng 20. Ayan, dahil may 30 kagad siya. Ayan, okay sa taas. Bitawan mo na. P3 sa value niya, P. Diyan sa baba, magbilang ka ng 5. Ayan, 5 kagad, okay sa taas. Bitaw. O, F3, 10. Ito yung ano, tolerance 10 lagi sa mga ano yan, sa mga magbasa ng ano, taas. Bitaw, sobrang haba na. H4, sige, count ka uli ng 20. 20 lang. Ayan, okay sa taas. Bitaw. O. Dahil 5 piso, 5 piso, 5 din. O, ayan, okay. Bitaw, sobrang haba na. Sige. 10 lang. Okay sa taas. O, H5. Sa H5, bagong lumang 10 piso. Ayan. Sige. 20 rin ang bilang H, 20 yan, matik. Okay. O, dahil sa ano, magbilang ka ng ano, gawin natin diyang 12 kasi may promo tayo na ginagawa para magiging 1 hour.
Ay.
Yan, okay, taas. O, yung if tolerance, 10 lang din. Okay. Okay mo, tagal. O, it's 5. Number 6, it's 6 pala. Bagong 10 ay, piso. Sige, 20. Yan. Okay. Bitaw. Ma 12 bilang mo dahil ano yan, value, yung value. Yan, okay. Dapat 10 lang sana kasi naglagay tayo ng promo kaya ano yan, magiging 1 hour. Sige, if 10, 10. 10 ang bilang. Okay. Bitaw. Yan, okay na. So, mag-umpisa ulit tayo sa
Lumang piso.
lumang piso. Maghuhulog na tayo. Si pindutin mo ulit ang sa taas, sa taas. Ayan, A.
Ito.
Yan. Hindi, isa.
Ano ba yan? A.
Oo, eh nga.
Uli. Iba yan, R. Ano, na-reset yata.
Ano ko? Sabi mo, pindutin ko.
Di dapat sa taas mo na, inulit lang oh.
Ulitin ko ta?
Oh.
A.
Ulit pa.
Isa pa?
Oh, E1. Yan. Magbilang tayo ng ano, piso.
Luma.
Luma. Saan yung luma yan? Tingnan mo luma ba yan?
Ay, luma. Oo. Wala tayong pang sambot.
Dapat may pangsambot ka. Kasi bibilang yan ng 20 rin.
Ay, nalagay. Ay, malaglag yan.
Kailangan huwag mo itagilid yan. Huwag mo itagilid yung ano, sentro. Huwag mo hawakan dito, dito ka maghawak banda. Ganyan. Tapos sentro. Yan. Sentro mo.
Okay na?
Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, okay. So, ito, ano, yung, tawag nito, bago.
Luma. Ay, bago.
Okay, hawakan mo na to. Dapat kasi naka-prepare na yung mga kung ano. Lahat ba bago yan?
Oo, lahat ng bago.
Bagong ano. I-level mo.
Ito lang.
Dapat kasi naka-prepare na na ano eh, may patungan eh.
Okay na to. Pindot sa loob na ha.
Oh, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O, yan. Huwag mo ihalo doon.
Hindi ah, luma yun.
O. Sige, yan. Okay na yan. Nasaan ba yung isa? Yung lumang 5 piso. Hindi mo na.
Ano pipindutin ko dito?
Wala kang pipindutin dyan.
Ay, wala ba?
O. Tuloy-tuloy lang yan. 20 pesos na ano. Number 3 na yun, di ba? Lumang 5 piso ito. Luma. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ayan. 4. Sa ano to, A4. Sa bagong 5.
Bagong lima. Ito.
Ayan. Baka may 10 yan dyan ha. Mapasama tayo dyan. Sige. 1, 2, 3. I-level mo. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ayan. So, ano, A5 na yan. A5.
Ah.
So, kuha naman tayo ng 10 na luma.
10.
Ito. Ay, bago yan. Ito, 10 na luma. Ayan. 20 piraso din.
Okay na?
Sige. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O, sige, last ball na ang ano, yung bagong 10 piso. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O, yan, okay na. Back to 0. O, yan. So, pag okay na yan, okay na yan.
Isa naman.
Okay na yan. Na-reading na to, ganito. Ngayon, ang gagawin natin, hawakan mo muna ganyan.
Ready na, ready to use na.
Gagawin natin, i-off muna natin to, power. Yan. Di, maantay mo na ma-off. Tapos, off na. Ibalik mo, i-off mo to dito sa likod. Itong sa taas, matik na to naka-on. Ito sa gitna, ilagay ito sa gitna, yung baba. Yan, baba na ito. Yan. Dalawa yan, bali tatlo. Ay, isa naka, ito, matik na to naka-on. So, i-on ulit natin para malaman natin kung tumama ang ano, reading. Yan. So, i-try mo hulugan ng 10 kung ilan ng minutes ang lalabas. Ganyan mo siya yan. Yan. Mamaya, mamaya na. Hindi pa na gano'n. Kung maglagay doon ng 1 hours. Sige, i-try mo.
Ayun. 60 minutes lang nang lumabas. Ayun. Sa 5 piso, try mo 5 piso. 5 piso kahit luma lang. 60 plus 25. Ang 25 lang ang ano, ilan yan? Tama ba yun?
Hmm.
84?
Hmm.
60, 70, 80. O, tama, 84. Sa piso, dagdag ng piso plus 5 minutes. O, 89, tama. 89, okay, tama, tama siya. Okay na yan. So guys, tinuruan ko si Mrs. para pag alis ko, ay marunong na siya mag-calibrate ng coinslot kasi nasa biyahe ako at minsan pag nasira ang coinslot ay kailangan na matutunan niya para pwede na siya mag-calibrate. Sana ay masundan nyo guys sa mga bago. Sana ay masundan nyo. Maraming salamat sa inyo. At matutunan nyo rin to yung ganitong pag-calibrate ng coinslot sa mga mayroong mga PC na bagito pa lang. Sige, dito na. Ayan.